Welcome back sa ating YouTube channel at ngayon ay mamamana ulit tayo. At kasama natin ang ating mga pinsan, ayan, si Denmark Lockdown, tapos si Jason Sabukuhan, ayan mga ka-intro. At nagkakayak na kami at mamaya ay tutubog na din kami kasi uh, medyo matagal-tagal din kami nakapamana at dahil medyo masungit yung panahon, lalong-lalo na yung dagat ay hindi natin inaasahan na lalakas. Kaya ayan, ito yata yung ating huling pamamana ngayon mga ka-intro. At ayan, samahan nyo kami sa aming paninisid. Let's go! At ayan mga ka-intro, nandito na tayo sa ilalim ng dagat at ang nakita natin ay isang danggit o tulos ang nagpakita sa akin mga ka-intro. Ayan, kung nakikita nyo, medyo maalbok yung tubig o yung malabo-labo mga ka-intro. Ayan o. Kapag kasi nasa ibabaw ka ay malabo yung tubig, kailangan mo talagang sumisid dun sa ilalim para makita mo yung mga isda sa ilalim kasi medyo may kalabuan mga ka-intro. Ayan, may danggit na tayong huli. At dito ay may napansin tayong pugita. Ayan mga ka-intro. At dinampot na agad natin. At ayan, medyo nahirapan ako pagpatay dyan. At meron pala siyang kinakain. Ayan yung binabatakan niya. Hindi ko nakita kaya pala yun ay nakanunong lang mga ka-intro. At ayan, may nakita na naman tayong isang danggit. Ayun, sapul. Ayan mga ka-intro, kung mapapansin nyo ay medyo malinaw dito sa bandang ilalim. At kapag umibabaw na tayo ay medyo lumalabo na kasi nasa ibabaw yung labo mga ka-intro. Ayos, nakadalawang danggit agad tayo mga ka-intro. Napakaganda ng ating mga nahuhuli at mga pasimulang huli. At ang next target ay isang samaral. Ayan oh, bumubunggo pa dun sa bato. Ayun, sapul mga ka-intro yung samaral. Siguro ay nasusulo siya dun sa ating flashlight kaya siya ay nagabunggo-bunggo ang uso sa batuhan mga ka-intro. Ayan, may nakita ko kanina marami silang gani, maraming samaral. Ang kaso lang, kapag nakapana ka ng isa ay sabog na yung iba mga ka-intro. Kaya dapat ay pag may, may pinana kang isa ay sundan mo agad yung kasama niya. At dito ay minsan lang tayo makakita ng ganitong isda. Isang ah, hinog o tawag namin dito ay ah, yung tulos na dilaw mga ka-intro. Ayan oh.
Ayan, malapad-lapad. Ayan oh. Nako, mag-iingat kayo dito mga ka-espero natin dyan. Ako, napakalala pa naman makatinik nito. Talagang init agad mga ka-intro kapag nadali ka niyan. Kahit yung konting tusok lang ng tinik, nako, talagang init agad yung natinik sa'yo mga ka-intro. At dito ay may napansin din tayong isang kanuping. Ayun, nakasuksok dun sa sulok. Buti na lamang at nakita agad natin. Ayan, ayos, na stone shot natin mga ka-intro. Ayan, hindi pa tumalab yung ating uh, sima o lumubog. Ayan oh. Kasi nakasandal siya dun sa bato. Ayan, ayos. Nakadali tayo ng kanuping. At dito ay may napinsin na naman tayong tulos. Ayun, nakasingit dun sa bato mga ka-intro. At pwede na at good size na rin. Kaya pinana ko na, ayan, sabog ang kanyang bihod mga ka-intro. Kahit ganyan kaliliit mga ka-intro ay bihuran ang mga danggit dito sa amin. Ayan, siguro ay ganito na talaga ang laki nila. Kaya may mga bihod na. Ayan yung mga itsura ng danggit dito. Andyan lang sa ibabaw ng batuhan, nakasanda lang mga ka-intro. At ang next target natin ay isa na namang danggit. Ayan, kung napapansin nyo, parang nakasalangat lang dun sa bato. Ayos. Pang-ulam na rin ito mga ka-intro kasi hindi maganda ang dagat ay kailangan nating humanap ng pang-ulam kasi mahirap ang pang-ulam dito sa amin dahil napakamahal ng isda dito sa amin mga ka-intro. Ayan. At kapag pinatulan natin yung mga karne at yung mga manok ay talagang aanot ang ating bulsa mga ka-intro. Ayan yung sinasabi ko sa inyo mga ka-intro, dalawang samaral nakita ko kaso ayun, nung papalapit tayo ay hindi na natin naabutan. Lumangoy na palayo mga ka-intro. At dito ay may nakita tayong ubakan o yung malaking manitis mga ka-intro. Ayan, napakadalang na ngayon ng mga ganitong isda dito sa spot natin kasi napakarami nang namamana dito sa amin mga ka-intro kasi kahit mga bata ay namamana na mga ka-intro kasi sa hirap ng buhay at sa hirap din ng pang-ulam mga ka-intro. Ayan, nakadali tayo ng manitis o ubakan. Ayan, medyo malaki-laki na ito mga ka-intro. Ayos na ito mga ka-intro. Ang sinisisiran lang namin ay siguro ay nasa mga lima hanggang anim lang yung aming sinisisiran kasi hindi na natin kaya yung mga pituhan. At ang estimate lang natin ay hanggang limang dipa o lalampas sa lima hanggang anim tayo mga ka-intro. At dito ay may napansin na naman tayong isang hinog. Ayan, nandito lang tayo sa ibabaw ng batuhan at nakita agad natin ito. Ayan, napakaganda ng kulay niya mga ka-intro. Minsan na rin lang makahuli ng ganito mga ka-intro kasi um, marami nang namamana at minsan ay pati maliliit ay kinukuha. Kaya minsan na lang tayo makasumpong ng malalaking ganito dito kasi hindi na lumalaki ang isda dito sa aming spot kasi kahit maliliit pa ay inadali na. At ito ay nakawala pa pala yun mga ka-intro at ayun, buti na lamang at mahina na dahil may tama na. Ayan, tinama na natin. Siyempre sayang din yan, malapad-lapad kasi ito mga ka-intro. Ayan, napakasarap nitong isda na ito, lalo na kapag may toyo at kalamansi ka, napakarami mong makakain. At dito may nakita tayong pugita. Ayun, ang kita lang dun ay mata. Ayan, pinahirapan tayo nito mga ka-intro kasi napakaliit ng butas niya. Hindi ko makuha yung kanyang uh, galamay kasi napakadulas. Ang ginawa ko dyan ay binantayan ko na lumabas at ayan, lumabas na mga ka-intro at agad nating dinampot. Buti na lamang at lumabas mga ka-intro. At kung hindi yun lumabas, nako, hindi natin yun makukuha. Doon na yun mamamatay mga ka-intro. Kaya buti na lamang at lumabas siya. Ayun, ayos. Malaki-laki din ito mga ka-intro. Siguro ay nasa isang kilo naman ito. Ayos, meron na tayong pang-ulam. Ayan, ang gawi namin sa pagluto nito mga ka-intro ay tinutudtod muna namin para lumambot. Tsaka nilalaga namin sa suka para lumambot yung kanyang laman. Tapos kapag tapos niyang lagain, ay ayan, ginagayat-gayat na namin at ginagataan at nilalahukan ng kapaya. At ayan, patabi na tayo dito at may nakita pa tayong isang dalag yata ang nakita natin dito mga ka-intro. Ayun yung dalag nakita natin. Patabi na tayo nito. At ayan, nadali natin yung dalag. Medyo marami-rami din yung ating mga nahuli mga ka-intro. At yung iba ay hindi na natin nabidyohan kasi minsan ay kala, kala ko ay nabibidyohan ko, yun pala hindi ko napipindot yung button ng aking camera. At ayan, nakauwi na tayo. At ayan na yung ating mga nahuli mga ka-intro. Nakahuli pala tayo ng isang ilak kaso hindi natin nabidyohan. At ayan, may huli rin tayong pugita, dalawang pirasong pugita. Ayos na ito mga ka-intro. At may panis pa pala tayong huli, hindi na natin nabidyohan kasi napakailap talaga niyan. Ayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. Mag-iingat po kayo palagi and God bless you po.